Hello mga Lodi Cakes! So maggragraft tayo ngayon ng ugat ng bougainvillea. So, so ngayon, dudugsungan natin ng dalawang variety. So ang napili kong idudugsong dito ay si Ramona Star at saka si Panther Taiwan, Pink Panther Taiwan. So ayan, try natin pagsamahin itong dalawa. Masipag naman mamulaklak itong dalawa. So let's go mga Lodi Cakes, gragraft natin siya. So ayan, nilinis ko na din po itong rootstock, mga Lodi Cakes. Ayan, kung napapansin nyo, may mga dilaw-dilaw. So ito, tinanggal ko dito. So iwas-iwas natin na ilagay dito yung sayon. So dito tayo maglagay. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Hiwain natin itong rootstock. Dahan-dahan lang sa paghiwa ng ugat ng bougainvillea kasi ano siya, malambot. So medyo makapal naman itong balat niya, so skin lang yung aking hiwain. Ayan. Ang mga ugat ng bougainvillea naman is, base sa experience ko, pwede po siyang grafan agad bago itanim. Hindi tulad sa mga sanga na kailangan muna natin silang paugatin bago natin sila i-graft. Ayan. Tatlo. Ilan na yung nahiwa ko? Tatlo. Apat lang ang ilagay natin. Ayan. So, sobrang ano, skin lang talaga yung hiniwa ko dito. Ito yung ating Ramona Star. Tig dalawa ang ilagay natin. Ayan. Ako po kasi apat na nodes. Yung isang nodes na to ay aking binabaon sa sa pinaghiwaan. Pero pwede namang tatlong nodes din. Ayan. Ramona Star to. And si P P T. Sa parehong masipag magmulaklak yung dalawang to. Hiwaan lang natin ito ng pa V-shape. Mapurol tong blade ko. Ang pangit itong blade na to. Bagong bukas pero purol agad. In-order ko lang to sa Shopee. Ayan, ganito lang V-shape. So ito na guys, yung ating nahiwa na sayon ng pa V-shape. Insert na natin ito sa ating rootstock. Ayan, since ano ang hiwa ko dito is skin to skin lang, pwede natin igitna ang sayon or pwede natin dito sa gilid. Ayan. So dito ko lang ilagay siya sa gitna. Skin lang naman yung ating hiniwa. So pwede yung ganun mga Lodi Cakes. Then talian natin ng grafting tape. Ayan. Ang pagtali naman ng ating grafting tape ay tingnan ninyo at hindi siya masyadong mahigpit at hindi naman din siya uh, masyadong uh, maluwag. Dapat yung katamtaman lang. So ito na guys, babalutin natin siya ng uh, plastic. Ayan guys, okay na siya guys. Then pwede na natin siyang itanim. Yun lang guys, maraming salamat. Bye, ingat.